So, hi guys! Gagawa tayo ngayon ng ice cream. Vanilla ice cream. So, bago nga tayo gagawa, ito yung ginagawa ko. Nilalagay ko muna dito sa freezer ng mga one hour. Ayan, na-chill na natin siya para mag-volume din siya at maganda yung kinalabasan pag inimix na natin. So, ito yung gamit ko guys. Itong cream soda, tsaka dalawang all-purpose creamier. Kahit anong brand ng all-purpose creamier, okay lang yon. So, yun. At syempre, kailangan din natin ng kondensada. Medyo marami talaga ang gagawin ko ngayon guys. Kasi yung binebenta nating chuckie float at saka Coke float is marami talaga. Maraming naghahanap and ayaw nating maubusan tayo ng ice cream vanilla guys. So, eto lang naman yung ginagamit ko kasi nga naubusan na ako ng Enjoy powder. Yung ice cream powder, yun. Pag gagawa natin ng ice cream guys, kailangan talaga natin ng mixer. Kung may mixer kayo, mas maganda. Eto, eto talaga yung nakakapag-volume talaga ng ating ice cream para maging smooth siya. Soft, diba? Kasi yun talaga yung masarap sa Coke float eh, at saka chuckie float. Kasi nga, hindi na ako nakabili nga doon sa online. Hindi pa dumadating yung Enjoy powder natin na vanilla flavor. So, eto na muna ang gagawin natin optional. Optional lang naman to guys. And mas madali kasi siyang ano, yung bang pag nag-order tayo is online pa kasi galing pa nga ng Maynila, medyo matatagalan. So, ubos na nga kayong stock ko. So, eto na yung best option natin. So, tara, gagawin na natin. So, iba talaga yung texture niya pag galing, pag nakaano siya, nasa chiller. Ito yung magandang i-ano eh. Kailangan sa mixer talaga to para mag-volume siya. Tsaka itong cream soda. Actually guys, pang ano ko talaga to. Marami kasi akong, uh, marami ako nito kasi nga maubusan ako ng ice cream at saka sa paggawa ng Graham bar. Um, maraming nagtatanong sa akin sa comment section doon sa F B page ko kung paano nga ba itong ginagawa ko. Dahil nakikita nila yung tinitinda kong Coke float at saka chuckie float. Mabenta talaga yun dito sa bahay guys. So, share ko sa inyo kung paano ko ba ginagawa ang aking ice cream.
So, ayan na nga, after twenty minutes talaga, eto na siya. Ganito na siya kakapal. Tingnan nyo kung gaano siya ka-fluffy and talagang dumami siya yung volume niya. Ito talaga yung, talaga yung gusto kong ma-achieve. Ayan. So, hindi ko siya titigilan pa. Kayo naman ang ano eh. It's up to you naman. Kung ano, basta ako thirty minutes. So, may ten minutes pa. Ang ingay ng mga anak ko. So, yan na nga. Ilalagay na natin siya sa container. So, guys, dito ko siya ilalagay kasi nga, ito talaga yung lagayan ko ng ice cream pagkatapos ko na ano, gawin. So, kung meron kayong ganito, dito nyo na lang din ilalagay. Mas maganda talaga guys, kung magsasalin tayo sa container natin is mayroon kayong spatula. Pero kung wala naman, okay lang. So, ilalagay na natin siya. Kita nyo, napaka-creamy.
So, ayan. Tapos, dito sa kabila, marami na din ang nagawa ko. So, ito yung gusto ko talaga pag ano, yung gamit ko is yung spatula, guys. Kasi nga, tingnan nyo, talagang, anong tawag niyan? Yung walang nasasayang. Etong ginagawa kong proseso sa paggawa ng ice cream, ganitong ganito din yung proseso ng paggawa ko ng ating Graham bar. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo yung consistency niya. Yun talaga yung pagkakaiba, guys, pag ano, meron kang mixer. Kaya kung balak nyong magnegosyo ng chuckie float, Coke float, at saka yung bukas kasi meron akong order na sundae ice cream. So, thirty-five pesos yung isang cup. So, hindi ka nalugi nun. Kaya gumawa tayo ng dalawang tub nito. So, yun lang guys. Ganito lang talaga ang paggawa ng vanilla ice cream kung wala kang Enjoy powder. Pag dumating na yung order ko na sa online na Enjoy powder guys, papakita ko sa inyo kung paano ko din ginagawa yon. Okay? So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to our channel. Bye!
Bye!